Hello po mga kalaki, alas otso na po ng umaga, narito na po ang mga three-digit lucky numbers na listahan po na isinumada po natin para po sa inyong lahat. Umpisahan po natin sa bansang Dubai, one nine two, Hong Kong, eight four three, Singapore, two two six, China, seven three eight, Texas, four three nine, Israel, seven three zero, Las Vegas, one eight five, Alaska, nine nine four, Saudi, two eight zero, Japan, one five six, Italy, two five five, Germany, seven zero four, Korea, nine three four, Greece, eight two zero, Canada, one seven three, Mexico, two eight eight, Australia, four three six, New Zealand, seven one eight, India, two zero four, Philippines, nine three nine, Thailand, eight seven seven, Taiwan, one six three, Malaysia, seven zero eight. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga three-digit lucky numbers po ngayon po alas otso ng umaga. Ayan, nag-breakfast na ba kayo? Breakfast, breakfast na baka tulog ka pa? Ilaban nyo na po yan, pwede nyo po yan i-rumble. Congratulations po sa mga nanalo po kahapon ng two five eight. Ayan po, two five eight po ibinigay natin. At ngayon three digits, sana ikaw naman ang manalo, no? Alam kong walang-wala ang mga mananalo ngayon.